Barbie Forteza, nagalit sa paglantad ni Jak Roberto sa isyu ng panloloko. Naglabas ng saloobin si Barbie Forteza matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Jak Roberto tungkol sa kanilang hiwalayan. Ayon kay Barbie, labis siyang nasaktan sa ginawang paglantad ni Jak sa isyu ng umano'y panloloko. Itinanggi niyang nagkaroon siya ng relasyon sa ibang lalaki habang sila pa. Ani Barbie, ang naturang akusasyon ay isang paraan para siraan ang kanyang pangalan. Sinabi rin niyang dapat sana'y inasikaso na lamang nila ng pribado ang kanilang mga isyu. Nagpasalamat siya sa mga taga-suporta na nananatili sa kanyang panig. Iginiit niyang hindi siya magpapadala sa mga mapanirang pahayag. Dagdag pa niya, nakatuon siya ngayon sa kanyang karera at personal na pag-unlad. Hiling ni Barbie ang respeto mula sa publiko sa kabila ng kontrobersya. Nanawagan siya na itigil na ang pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa kanilang hiwalayan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.